At eto na naman, isang maangas na araw na naman sa inyo mga koys. So ngayong araw na to mga koys, babawi tayo.
Kung
Napanood nyo nga sa last video natin, may chance sana na manalo ng off-color si Potpot kung nag-entry tayo ng off-color. Kaso hindi natin in-entry yung ibon natin dahil kinabukasan pa lang siya umuwi. Kaya ngayong araw na to, wala nang paligoy-ligoy pa. I-entry na natin yung ibon natin na si Potpot. So handa na tayong mag-donate mga koys. Dito nga mga koys, nilagyan na ng sticker yung ibon natin. At pagkatapos nga nun, agad ko nung binasket itong ibon natin. Sana naman hindi na naman siya mag-donate nitong araw na to. Baka na naman kinabukasan na naman siya uuwi. Mabigatan siya sa sticker. So ayan mga koys, six oh eight in the morning. So ayan nga, isang magandang umaga at maangas na umaga sa inyo mga koys. Kung nakikita nyo nga, basa yung flooring. Nag-uulan kaninang madaling araw. So mula alas tres hanggang alas kwatro. Ayan, ngayon lang five hanggang six mga koys, hindi na umulan dito sa location namin. So nagliliwanag na din. So ayan na din yung weather forecast natin. So mukhang magkakatilwin. Naasahan na natin yung mga mabibilis na ibon na darating. Pero wala naman makulimlim na lugar doon sa pagreleasean nila mga koys, kung napapansin nyo. So ngayong araw na to, aabangan natin yung kalapati natin. Kung napanood nyo sa nakaraan video mga koys, yung ibon natin is nawala siya. Ngayon mga koys is babawi siya. Nung mga nakaraan araw na yon, tinayaan natin siya pero hindi siya nakauwi. Kaya ngayon ulit, tinayaan na naman natin ng off-color at saka guagapuling mga koys. So sumali din tayo ng cluster. So aabangan natin yung ibon natin na si Potpot. Kaya tara, samahan nyo ako. Habang inaabangan natin yung release, magbibigay muna tayo o gagawa muna tayo ng pagsalubong sa kalapati natin. Ito, yung electrolytes natin. Kaya agad ko nang hinalo yung electrolytes para lang akong gumagawa ng iced tea. Napakasarap ng iced tea mga koys pagka malamig. Yung electrolytes naman pumapait pagka wala kang pauwi. Buti na lang kahit papano umuwi pa yung kalapati natin. Kaya ito, bigyan na natin ng electrolytes yung lalagyan nila ng tubig. Mas mainam na magbigay tayo ng ganito, lalong-lalo na kung galing ng training o derby yung mga kalapati natin para mapawi yung uhaw nila. At ang kagandahan pa doon, manunumbalik yung dating lakas nila. Hindi tayo mahihirapan mag-recover. Time check tayo mga koys, six twenty-seven. So hindi pa pinapakawala, no? Wala pang update sa pagpapakawala ng mga ibon natin. Ayan nga yung truck sa G C namin. So okay naman yung panahon dito sa atin. Di naman makulimlim. So pangat na din si Haring Araw. So hintayin natin mga koys yung release ng mga ibon natin. Dito mga koys, ayaw kong mainip. Kaya inayos ko na yung mga gamit para sa pagdating ng ibon natin ay ready na. Time check tayo mga koys, six fifty-two. So pinakawalan yung mga kalapati natin ng six forty-four. So ito nga pala yung mga forecast natin. Yung sa speed na one four mga koys, abangan yung kalapati ng seven fifteen, speed na one three is seven seventeen, speed na one two, seven twenty, speed na one one mga koys is seven twenty-three, speed na one thousand mga koys, seven twenty-seven. So abangan na natin yung mga ibon na, ay mga ibon, yung ibon natin. So sana naman ngayon makabawi tayo.
Eto na nga mga koys, time check tayo, seven seventeen. Sa mga oras na to mga koys, pumasok na ako ng trabaho. At si Loop Girl Bunak na lang yung nag-aabang sa kalapati natin. At ang seven seventeen, yan ang one three na speed natin. Kahit hindi man nag-speed ng one three yung ibon natin, mas maigi na abangan na ng Loop Girl natin para makita niya yung iba pang dumadaan ng mga ibon. Pero pagkatapos nga nun, lumipas yung ilang oras pero wala pa din yung ibon natin. Kaya napaisip na ako mga koys, baka wala talaga o bukas na lang uuwi yung ibon natin. Pero nagulat na lang si Loop Girl Bunak, dumating pa rin si Potpot. Dito nga mga koys, napaisip na ako pagkita ko sa video. Kala ko mga koys yung ibon natin ay stress. Pero hindi naman mga koys, sadya lang talagang mabagal itong ibon natin. Usually mga koys, yung mga ganitong ibon, yun, ito yung mga dumudulo na klase. Dito nga mga koys, hindi na masyadong minadalian yung pagkaklak kay Potpot dahil marami na rin nagklak sa na maaaring hindi na tayo makakuha. Kaya dito sinubukan na lang ni Loop Girl Bunak yung clocking system.
Subukan natin itong Q R code. Uy, ganun kabilis.
At yan na nga, napakabilis nga at napakaganda ng clocking system. Nag-speed ng two hundred sixty-five yung ibon natin. Sa wakas, natupad din yung pangarap natin. Nag-number one din tayo sa pooling. Yun nga lang sa huli. Kaya ayun na nga mga koys, ire-recover na lang natin si Potpot para sa susunod na basketing. Okay na yun ha. I love you all. Paalam!